Sa dagdag pa nating balita, mga kabombo, mapanganib na nagmaniobra ang mga sasakyang pandagat ng China laban sa barko ng Pilipinas nitong resupply mission sa Ayungin Shoal at kinumpirma nga ng National Task Force West Philippine Sea ang isinagawang dangerous maneuver ng mga sasakyang pandagat ng China laban naman sa barko ng Pilipinas sa gitna huyan ng isinasagawang resupply mission doon sa Ayungin Shoal, partikular na sa barko ng Pilipinas o yung BRP Sierra Madre, kung saan ilang sundalo ang nananatili sa nasabing lugar. Ayon sa pahayag, ipinabatid sa task force na muling naganap nga ang harassment, mapanganib na pagmaniobra at yung agresibong pag-uugali ng mga sakay ng sasakyang pandagat ng China, partikular na ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia, laban huyan sa mga pampublikong sasakyang pandagat sa panahon po ng pagsasagawa ng routine at regular operation sa loob ng Exclusive Economic Zone. At yan ay maaaring magkaroon ng panganib, kaya naman mariin po itong kinukundina ng National Task Force West Philippine Sea ang patuloy at iligal, agresibo at destabilizing daw ng mga aktibidad at pag-uugali ng China, partikular na ng kanilang mga tauhan sa naturang bahagi ng karagatan sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Para sa task force, ang resupply operation ay ayon sa lehitimong paggamit ng gobyerno ng Pilipinas sa mga administratibong tungkulin at ganun din yung jurisdiction nito sa West Philippine Sea. Binanggit nito ang United Nations Convention on the Law of the Sea at ang 2016 Arbitral Award para naman sa nasabing operasyon. Matatandaan na ang Armed Forces of the Philippines noong Biyernes ay nagsagawa ng panibagong resupply mission sa BRP Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal.